Panukalang gawing legal ang medical marijuana, pasado na sa Kamara. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Lusot na sa ikatlo tuling pagbasa sa Kamara ang House Bill one zero four three nine o Panukalang Medical Cannabis Law. Sa isinagawang sesyon sa plenaryo, sandaan labimpito ang pabor, siyam ang tutol, habang siyam rin ang nag-abstain. Sa ilalim ng panukala, itatayo ang Medical Cannabis Office na siyang mag-a-accredit na ang mga doktor na maaaring magreseta ng medical cannabis at maglalatag ng regulasyon sa pag-aangkat, pagtatanim, pagtatago at pagbebenta ng gamot ng mga otorisadong ospital, drugstores at iba pang health facilities. Bukod dito, itatayo rin ang Joint Congressional Oversight Committee na magkakasa ng taunang pagrerepaso sa nasabing panukala. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.